Alam mo ba?
Sa pananalasa ng Bagyong Kristine sa Hilagang Luzon, nararanasan sa mga dalampasigan ang storm surge o mas kilala sa tawag na daluyong ng bagyo. Pero, ano nga ba ang pagkakaiba nito sa tsunami at regular na alon? Ang tsunami ay malalaking alon na dulot ng biglaang displacement ng tubig gaya ng lindol, pagsabog ng bulkan o landslide. Ang storm surge naman ay dulot ng malakas na hangin sa dagat at abnormal na pagtaas ng seawater level sa tuwing may bagyo. Ang storm surge ay isa sa mga pinakamapanganib na epekto ng bagyo. Ito ay nabubuo kapag may malakas na bagyo kung saan ang hangin at presyon o pressure nito ay tumutulak sa tubig mula sa karagatan papunta sa kalupaan. Ito ang nagiging dahilan ng pagtaas ng tubig sa baybayin na maaaring maging delikado sa mga tahanan at komunidad na malapit sa dagat. Mayroong apat na storm surge warnings o warning levels dito sa Pilipinas na inilalabas ng PAGASA at ito ay nakadepende base sa pagtaas ng tubig sa mga baybayin. Ang mga ito ay ang Storm Surge Warning one kung saan ang level ng tubig ay malapit nang umabot sa one meter. Storm Surge Warning two na nasa one hanggang two meters na ang level ng tubig. Delikado na ito dahil makakaranas na ng pagbaha ang mga nasa low-lying areas. Storm Surge Warning number three kung saan tinatayang nasa two point one hanggang three meters na ang level ng tubig. Kapag ganito nakataas ang storm surge, maaari nang magkaroon ng malawakang pagbaha, pag-apaw ng mga ilog at pinsala sa mga infrastruktura at agrikultura. At ang pinakamataas ay ang Storm Surge Warning number four kung saan ang level ng tubig ay aabot na sa higit tatlong metro. Pero hindi lamang tuwing humahagupit ang bagyo nararanasan ang ganitong storm surge, kundi nagkakaroon din ng storm surge dulot ng malalakas na monsoon winds. Karaniwan itong nagtatagal ng isa hanggang tatlong araw, pero kung mas malakas na bagyo ang naranasan, maaari pa itong magtagal ng ilang araw. Noong nanalasa ang Super Typhoon Yolanda taong twenty thirteen, ang storm surge ay umabot sa higit limang metro na nagpalubog sa ilang bayan sa Leyte at Samar. Kaya para sa mga nasa coastal areas, kapag narinig o nabasa na ang mga babala patungkol sa storm surge, huwag itong baliwalain at agad lumikas at unahin natin ang ating kaligtasan. Ngayon, alam mo na!